Itutuloy sa susunod na linggo ang executive session ng mga senador kasama si dismissed Mayor Alice Guo tungkol sa mga nasa likod ng ilegal na POGO sa bansa. Kabilang naman sa mga sinisiyasat sa pagdinig ng Senado ang katauhan at mga negosyo ni Tony Yang. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Sa pagdinig sa Senado kaugnay sa mga ilegal na POGO, may iginiit si dismissed Bamban Mayor Alice Guo.
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim. I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our Madam Chairman, who's really at the back of everything po.
Muling naungkat ang hiling niyang executive session.
Willing ka bang sabihin kung sino yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
Sabi ni Guo, nababahala siya sa kanyang kaligtasan kaya hindi lantarang makapagbanggit ng pangalan. May punto pang ipinasulat sa kanya ang pangalan ng tumulong sa kanyang pagtakas na kalaunay inilarawan ng ilang senador na isa sa mga utak ng ilegal na POGO activities sa bansa.
Moved and seconded and so ordered by the chair that in about
Natuloy ang executive session na tumagal lang ng ilang minuto dahil may sesyon pa ang mga senador. Pero sabi ni Senador JV. Ejercito, may napala naman sa maikling pag-uusap.
seconded and so ordered by the chair that
Itutuloy ito sa susunod na linggo at aalalahanin daw ni Guo ang mga nangyari.
ng SP.
Muli ring inusisa sa pagdinig ang umano'y relasyon ni Guo at ni Sual Mayor Dong Calugay na isang dating pulis. Pinagpaliwanag si Calugay tungkol sa kanyang mga ari-arian, partikular ang Happy Penguin Resort, kung saan umano posibleng nagtago si Guo bago tumakas. Punto ni Senador Jinggoy Estrada, tila dumami ang ari-arian nito nung mayor na siya, bagay na itinanggi ni Calugay. Itinanggi rin ng alkalde na meron siyang mga bank account na may daan-daang milyong pisong laman. Kalaunan ay pumirma si Calugay sa waiver para mabuksan ang kanyang mga bank account. Ipinakita naman ni Senadora Risa Hontiveros ang larawan kung saan magkakasama sina Calugay at si dating PNP Chief Benjamin Acorda.
Namasyal po kami dyan, Your Honor, dahil siya po ay dating chief of police po ng Sual.
Nasa larawan din ang kapatid ni Alice na si Wesley.
Gusto rin po niyang makita po yung pinakamataas po na sa PNP po.
Bakit niya gustong makita yung Chief PNP?
Wala po, ganun lang po, Your Honor, sumama lang po.
Wala po akong idea, ngayon ko lang po nakita yung picture.
Sa isa pang larawan, kasama naman ni Acorda si Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang na idinadawit ngayon sa POGO. Hindi imbitado sa pagdinig si Acorda, pero nang kuhanan ng pahayag, ang sagot lang niya ay mahal niya ang bansa at ang PNP. Ang ginawa lang umano niya ay dapat gawin ng isang Pilipino at bilang police officer. Sabi naman ni Tony Yang,
We get to meet these officials, especially when we need some help for the safety of our community.
Matagal na po ba kayo magkakilala?
请问您
Ng dating Chief PNP? Kasi sa picture na ito, medyo mas lumang picture, regional director pa siya.
Yes, when he was still in Cagayan as the director, we know each other.
Chinese national si Yang, pero napag-alamang meron din siyang Philippine birth certificate. Sa tulong ng translator, kinawento ni Yang na 1998 siya unang pumunta sa Pilipinas nang hikayatin ng lolong magnegosyo rito.
The amount is 1.5 million.
Hindi umano siya marunong magtagalog o Ingles.
Saan kayo pinanganak?
我是在中国福建。
I was born in China in Fujian.
How do you spell that?
Fujian, and that means in Fukien province.
Place of birth, Misamis Oriental. Eh, you just told us pinanganak kayo sa Xinjiang, sa Fujian province. So, a lie on the birth certificate. Isa pang patunay na irregular yung birth certificate nyo.
我爷爷吧，他弄给我，
My grandfather who helped me come up with this birth certificate, and I'm not sure, maybe he did this for the convenience of the business here.
Yang Jansin ang pangalan niya sa Alien Certificate of Registration, pero Antonio Maestrado Lim ang pangalan sa driver's license, TIN at GAD permit.
就是 租给，
Sabi ni Yang may mga negosyo sa bigas, bakal at gulong.
没有，现在没有。
Right now, I don't have any related business with the POGO.
Right now, how about before?
以前我有一栋房子，就是租，
Before, I had transaction with a POGO company for renting out a condo unit for them. The name that I had a transaction with is Chiu Shui.
Yes, the name.
Tinanong sa kanya ni Senadora Risa Hontiveros ang POGO service provider na Orun, kung saan nakalistang presidente si Yang.
他们给我租地方嘛。
The reason why my name was in Orowan is because during that time, I rented out the place to them.
Nausisa rin siya kaugnay sa Philippine Sanjia Steel.
It's supposed to be a steel plant, pero mukhang may POGO-like facilities din sa loob. May dorm-style facilities, may restricted area na bawal kaming mga Pilipino. Meron pang torturer, may tagapalo. Ilan po ba ang foreign nationals sa facility niyong ito ng Sanjia?
During their heyday, we're looking at around 2,000 POGO workers. But ngayon, ma'am, mga less than 300 na lang po. Intel report po na nakarating sa akin. And of course, yung mga documents na nakita namin, it all points to a POGO operation.
Tinanong din kung malapit siya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
我跟卢爹地吧。
I am not very close with the former President Duterte, and I don't have contact with him.
Paano niyo nakilala si dating presidente?
Former President Duterte, he went to Cagayan, and we had a meeting with the Chinese business groups, and that's why we were able to meet him, and we had a photo with him.
So
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sinertipikahang urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang General Appropriations Bill o House Bill 10800. Sa ilalim nito, pwedeng aprubahan ng Kamara ang proposed 6.352 trillion pesos na 2025 national budget sa ikalawa at ikatlong pagbasa sa parehong araw. Sa karaniwang proseso, dapat ay may pagitan na 3 araw ang ikalawa at ikatlong pagbasa. Mahigit 9% mas malaki ang panukala kumpara sa 5.268 trillion pesos na national budget ngayong 2024. Ngayong araw target ng Kamara na maipasa ang bersyon nila niyan bago mag-adjourn ng sesyon sa Biyernes. Kailangan din ng aprobadong bersyon nito mula sa Senado bago sisinsinin ng Bicameral Conference Committee at ipapadala sa Malacanang para sa pirma ng Pangulo.
Kung ayaw na raw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang trabaho, dapat raw siyang bumaba sa pwesto, ayon sa ilang kongresista.
Kung hindi na po siya interesado sa kanya pong duties and functions as the Vice President, we can ask the Vice President to step down.
Well, that's clearly the <laughs> clear sentiments being shared by a lot of members.
Kasunod po yan ang hindi pagsipot ni Duterte sa budget deliberation sa Kamara simula nitong Lunes kung kailan dapat isasalang sa plenaryo ang budget ng Office of the Vice President. May ipinadalang kinatawan ng OVP pero hindi raw sila otorisado na magsalita para sa bise. Kahapon naman, nakaschedule din sa plenaryo ang OVP budget pero walang dumating ni isang kinatawan ng tanggapan. Itinanggi naman ng OVP na pinaghintay nila ang mga mambabatas. Dahil dati na raw sinabi ni Duterte sa isang sulat sa sponsor ng OVP budget na si Congressman Zia Alonto Adiong na ipauubaya na lang niya sa Kamara ang pagtalakay sa budget. Para sa ilang kongresista, betrayal of public trust ang hindi pagpunta ng bise sa mga pagdinig. Wala pang komento si Vice President Duterte kaugnay sa pahayag na ito ng ilang mga kongresista.
Nauwi sa pananaksak ang away kalye sa Navotas. Isang minor de edad ang sugatan. Ang depensa ng nakasaksak sa biktima sa balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sapul sa CCTV ang pagkaripas ng takbo ng grupo ng lalaking ito sa barangay NBBS Navotas pasado alas 8 kagabi. Ang tinatakbuhan umano nila, away kalyeng nagsimula sa suntukan at nauwi sa pananaksak.
Yun po na ikwento ng naging witness natin, di umano, away ng kabataan na yung isa pong minor is nagtamo po ng saksak sa kaliwang parte ng kanyang tiyan at saka sa balikat. Sa ngayon po, yung suspect po natin is minor din po.
Sugatan ang 16 na taong gulang na lalaki na kabilang daw sa grupong nagtakbuhan. Ang pakay umano nila roon, resbakan ang menor de edad na dati na nilang nakaalitan sa lugar ayon sa isang saksi.
Nagsiselfon lang po ako sa tapat ng bahay namin.
Nang bigla po dumaan po yung mga kaibigan ko po, mga nagmamadali po sila. Kaya sinundan ko po sila. Tapos yun nga po pala, may parang may re-rest ba, may hinahanap po sila. Inabot po yung kaibigan ko ng saksak.
Una raw natapat sa isang lamay ang sagupaan nila kaya inawat at tinaboy sila roon.
Inawat niya lang po kasi malapit na po dun sa pinagbuburulan ng papa niya. Ayun lang po yung concern niya para itaboy po yung mga nag-aaway.
Suntukan pa lang po nung inaawat ko. Tapos pagdating po sa malayo, doon po sila nagsaksakan.
Agad namang itinakbo sa ospital ang nasaksak na lalaki. Depensa raw ng sumaksak sa kanya, self-defense ang nangyari.
Base po doon sa nanaksak, pinagtanggol na papaluin daw po siya ng kahoy ng mga kaaway niya, kaya pinagtanggol niya lang daw yung sarili niya. Tinanong ko rin siya, saan mo nakuha yung kutsilyo? Inabot lang din daw sa kanya yung kutsilyo. Inaamin naman po ng bata na nanaksak na siya po yung sumaksak. Depensa lang daw po yun.
Huwag kayong ganyan. Kami nang-aawat lang kami dahil may patay kami.
Wala na po tayong gulo rito.
Sir, kaya nga po kami pumunta rito.
Nagkagulo rin sa mismong Navotas Police Station nang magkasalubong ang kaanak ng nasaksak na lalaki at ang pamilya ng umawat sa alitan ng mga kabataan.
Kasi sinisisi nila yung umawat, hindi raw po masasaksak yung bata na yon kung di raw hinawakan ng umawat.
Pero depensa ng kaanak ng umawat na lalaki,
Ang concern lang po namin, binabalikan po nila kasi yung nag-awat. Bakit po? Para saan po? Nag-awat lang naman po kasi may patay po kami. Ang ending po, siya pa po yung napasama kasi inawat niya lang po.
patuloy naman ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Hawak na ng mga otoridad ang menor de edad na nanaksak. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bagong-bagong balita, nagkaroon ng minor phreatic eruption sa Bulkang Taal kaninang madaling araw. Ayon sa PHIVOLCS, nagbuga ng puting usok ang bulkan na may taas na 600 meters patungong timog kanluran mag-aalas 2 ng madaling araw kanina. Kasalukuyan pa rin nasa Alert Level 1 ang Bulkang Taal. Dahil dyan, bawal pa rin pong magpapasok sa permanent danger zone ng bulkan.
Wednesday latest na mga mare at pare! First stop ng Pulang Araw Campus Tour ang Miriam College High School sa Quezon City. Tilian agad ang sumalubong kina David Licauco at Jay Ortega. Sila ang gumaganap na Hiroshi Tanaka at Akiyo Watanabe sa Kapuso Prime serye. Bukod sa pakikipag-selfie with the students, G rin ang mga aktor sa panel discussion. Kasama rin dyan sina Pulang Araw Director Dominic Zapata, Head Writer Suzette Doctolero at iba pang tao sa likod ng pinag-uusapang family drama series.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.